Yo, what's up? Kusinerong Maglulupa. Sa tagal ko na nga hindi nakakapunta ng peryaan. So tignan natin kung ano ba ang mga pinagbago at magkano na ba ang mga bayad sa rides dito sa peryaan. Samahan nyo kami. Let's go! At so syempre bago tayo sa ride, so explore muna natin tong peryaan. So una nga naming pinuntahan ay itong dart balloon. Magkano na ba ang bayad dito? Kasi dati ang bayad dito sa dart balloon na to is ten pesos lang na ten pieces na dart. So ngayon nga ay ang bayad nga rito ay thirty pesos na ngayon na meron kang ten pieces na dart. At ayan nga pong naglalaro ay yan nga po pala ay yung dalawa kong anak. So yan, gusto kong ma-enjoy nila at ma- ma-experience din nila yung sa peryaan yung mga laro dito.
A few moments later.
After nga namin sa dart balloon ay lumipat naman kami rito sa pellet gun naman na dito naman ay twelve pieces na bala at ang bayad nga rito ay thirty pesos. At after nga nila maglaro doon sa pellet gun ay dito naman nga sila nagturo at nagyaya dito nga sa mini playground. At dito nga pala ay ang bayad dito ay fifty pesos at ten minutes. ten minutes lang po ang fifty pesos dito, pero na-enjoy din naman nila. Dito naman ay dalawa kami ni Michael ang nag-try nitong swing na to. Ah, dito nga ay nakakalula din kasi sobrang bilis nga ng ikot niya. So pagbaba mo ay medyo hilo-hilo ko pa dito. Ah, dito nga ang bayad nga pala dito ay fifty pesos din nga pala dito ang bayad. So okay naman siya, goods naman. Pero napansin ko parang konti lang ang tao at konti na lang talaga pumupunta sa mga peryaan. Hindi tulad dati na talagang siksikan yung tao at napakadami talagang makikita mong tao sa peryaan. Pero ngayon eh, nakakalungkot lang ay konti na nga ang pumupunta sa mga peryaan ngayon. At ito nga ang talagang isa sa dinadayo ko din dito sa peryaan. Ito nga ang horror dito. Itong kakaba-kaba sa bahay ni Lola. Eh kaso nga ay nakakalungkot lang ay sarado siya. So hindi siya nag-ooperate. Siguro wala nga masyadong pumunta at medyo maliit din naman kasi siya. So dati nga meron pa diba yung kumakain na buhay ng manok, pero wala na siya. So marami na rin talagang nagbago. Siyempre lumilipas yung panahon, maraming teknolohiya na, na lumalabas, kaya nagbabago din talaga.
fifty-two
Pero kahit ganun pa man na syempre kahit papano ah, meron pa rin mga nag-ooperate na mga peryaan sa ilang lugar, especially syempre sa mga probinsya at especially sa mga anak ko at sa mga batang nakakaabot pa ng peryaan. So maswerte kayo. Hanggang dito na lang video na to. Peace out and God bless. Pa-follow na rin Kusinerong Maglulupa. Bye!